Maaga namang bumoto sa kanyang hometown sa Ilocos Norte si Pangulong Bongbong Marcos. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa Batac, Ilocos Norte, si Maricel Halili. Mase, kumusta ang naging pagboto dyan ng Pangulo?
Cheryl, mabilis lang yung naging pagboto ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Batac, Ilocos Norte. Gaya nga ng sinabi mo, isa siya sa mga early bird. Pagbukas pa lamang ng presinto, around 7:04 in the morning, dumating na siya dito sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac, Ilocos Norte para bumoto. Kanina binisita natin yung kanyang presinto, pang-apat pala siya dun sa mga nakaboto doon. Umabot lamang ng higit kumulang 5 minuto yung tinagal niya doon para bumoto. After that, nagpaunlak na siya ng maikling panayam sa mga kapatid natin sa media at dito nga niya binigyang diin yung kahalagahan ng barangay election sa paghahanda na rin para sa midterm. Narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulo.
Sinabi ng mga barangay na magde-deliver ako sa iyo ng 350 votes dito sa aking barangay, asahan mo 350 yun, totoo yun. Kaya napakahalaga ng resulta nito para sa aming mga politiko, napakahalaga ang resulta ng barangay election. And that's why ang sa aming assessment, eh, kuminsan nagiging napakainit ang barangay election dahil talagang crucial yan at it is held at a very intimate personal level. And that's why sometimes nagkakainitan ng husto, kaya yun ang ating gustong iwasan.
Mase, kasama niyang bumoto, no, ni PBBM si Congressman Sandro Marcos. Nakaboto na rin ba si Kong at pati yung iba pang miyembro ng First Family?
Tama ka, Cheryl. Pagdating kanina ni Pangulong Marcos dito sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac, kasama niya ang kanyang anak na si Congressman Sandro, pero hindi dito nakaregister bilang voter si Congressman Sandro. So pagkagaling niya dito, dumayo sila papunta sa Laoag, doon kasi registered si Congressman Sandro, pati yung iba pang miyembro ng First Family. Kanina, chinek natin yung listahan ng mga voters doon sa mismong presinto ni PBBM. Ang nakita natin na kasama niya doon ay si former First Lady Imelda Marcos. Pero nakatanggap din tayo ng impormasyon mula sa Malacanang na hindi naman pala nakauwi dito sa Ilocos si dating First Lady, kaya hindi rin siya makakaboto ngayong araw. Cheryl.
Hindi maiiwasan at lalo na nga ngayong barangay at SK elections yung mga aberya, problema sa eleksyon. Nakaabot na ba ito kay Pangulong Bongbong Marcos at ano ang kanyang naging tugon dito?
Sherry, lang isa dun sa mga issue na nakarating kay Pangulong Bongbong Marcos ay yung tungkol sa vote buying. Aminado naman siya kanina na meron daw silang mga natatanggap na report kahit sa barangay level. At oras naman daw na nakakatanggap sila ng report, ipinagbibigay alam nila ito agad sa COMELEC at sa pulis nang sa gayon e ma-check kung saan man yung area na nakarating sa kanila na merong vote buying. Pero meron ding paalala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga botante tungkol sa usaping ito. Pakinggan natin yung bahagi ng kanyang pahayag.
Nyo naman itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official. Dahil alam nyo naman po na ang mga barangay official ang mga kaharap ninyo araw-araw.
Alright. Thank you for the update. Maraming salamat, Maricel Halili. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.